Ganda. Nice. Trail lang kuya. <laughs> Nag-trail kayo?
Hindi, dyan lang sa Mahogany.
Ah, mga gani lang po.
Ang Wawa Dam, o mas kilala rin bilang Montalban Dam, ay isang gravity dam na itinayo sa ibabaw ng Ilog Marikina sa munisipalidad ng Rodriguez, Rizal.
Bago makarating ng Wawa, meron pang isang pwedeng puntahan na part din ng Wawa. Isa rin to sa magiging choice nyo kung pupunta kayo dito sa Wawa Dam, no? From Wawa Dam, siguro mga 500 meters bago ka makarating dito sa sinasabi ko. Pero bago to dumating sa Wawa, ito, kung mapapansin nyo yung spillway Wawa, oh, itong maliit na daanan na to. Meron din dito. Ayan, oh. Tingin ko mas okay dito kasi kung may kasama kang bata, mas safe dito, mas safe. Kasi hindi ganun kalalim yung tubig dito. May mga truck lang na nakatambay. Minsan nata may truck ban dito sa Montalban, Rizal. Yan. Tapos yan, mapapansin nyo. Yan, ang sinasabi ko. Tignan nyo guys. Oh. May mga bata, oh. Pwede dyan, oh, magtampisaw sa baha. Sa baha tuloy, sa tubig. Ito yung sinasabi kong lugar. Bago dumating sa Wawa Dam, sa pinakataas. Isa rin to sa pwede nyo pestuhan. Marami din nakapesto. May mga bata. Pwede dyan, kahit hayaan nyo lang sila maligo mag-isa. Hindi sila malulunod. Kasi nga, hindi naman ganun kalalim yung tubig dito. So, part pa rin naman to ng Wawa Dam. Yung tubig sa taas, dito bumabagsak. Ayan, ang daming bata na naliligo. Ang dami ring mga nakapesto. Pamilya-pamilya. So, may tindahan din dito. May mga nakakotse, nakapesto, tricycle. Yan. Ito yung location na pwede nyo maging choice din. Hindi lang dun sa mismong Wawa Dam. Palipad din tayo ng drone.
Dito na tayo sa Wawa Dam. Daming bata ngayon, no? Kasi holiday. Ganda, no? So, reminder lang sa mga pupunta dito sa Wawa Dam. Shoutout sa'yo, ate. Mag-ingat lang kayo dito kasi marami nang discussion nangyayari dito. Mga nalulunod. Paglasing kasi kung saan saan umaakyat. Kaya mag-iingat kayo dito. Pero maganda ang Wawa Dam. Kaya sabi ko sa inyo, maganda talaga dito sa Wawa Dam. Kaya tayo sa bangka nila. Yung mala Thailand style. Back and forth lang.
Nako, meron ka pa pala bubalikan doon, pre.
Doon lang yung mga parking ng motor. Tapos dito kasi bawal na mag-akyat ng motor. Dami pwedeng mabilan dito. Daming prutas. Ang daming bata ngayon na pupunta dito sa Wawa Dam. Maya sana mamaya palipad tayo ng drone. May 20 pesos lang sinisingil sa environmental fee. Yan. Then 40 pesos naman sa parking fee. Ayan. Sabi ni Kuya, pakita lang doon natin yung ticket natin na nakapagbayad na tayo sa baba. Ganda ng rock formation.
So makapagpalipad kaya tayo ng drone dito. Let's see. Ito yung second na stopover. Since may ticket naman na tayo. Thank you po. Ano?
Pambiling.
Ganda. Noong World War II, dito naglaban-laban ng mga Hapon, mga Pinoy, at mga ka-allied natin na Amerikano. Yun, dito pwede yung magandang mispat, oh. Ganda. Nice. Ano? Kuya. Trail lang kuya. <laughs> Nag-trail kayo?
Hindi, dyan lang sa Mahogany.
Ah, mga gani lang po. Ganda niya, no? <laughs> Ang daming bit-bit ni kuya. Matigas yung gulong. Yun, no? Ganda. Experience na natin ang Mala Thailand na riding boats. 30 pesos lang naman yung bayad. Sorry. Ganda ng rock formation nila dito.
So kung di ako nagkakamali, ito yung naging bell tower ng mga sundalong Pinoy kapag may kalaban na darating. Ito na yung boat riding. Ayan. Boat riding tayo.
Doon tayo pupunta dulo eh. Hindi yan, sarado yan dyan. Walang ano, walang akyatan. Tanan dyan. Bababa tayo? Hindi doon. Anong kung kala ko bababa ko walang akyatan? Ha?
Kailangan natin marami.
Ang Wawa Dam, ang mas kilala rin bilang Montalban Dam, ay isang gravity dam na itinayo sa ibabaw ng Ilog Marikina sa munisipalidad ng Rodriguez, Rizal. Ang pagtatayo ng dam ay nagsimula noong 1904 at nagsimulang paganahin noong 1909 noong panahon ng kolonyal ng Amerikano upang maibigay ang pangangailangan ng tubig para sa Maynila. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Wawa Dam ang naging sentro ng labanan sa pagitan ng 11th Army Corps ng US at Shibo Group ng Imperial Japanese Army. Nakilala rin bilang Battle of Wawa Dam sa kahabaan ng mga burol ng Montalban Antipolo mula Marso hanggang Mayo noong 1945. Ang Wawa Dam noon ay ang tanging pinagkukunan ng tubig para sa Manila hanggang sa maitayo ang Angat Dam at ang Wawa ay inabandona noong 1968 dahil sa kakulangan ng supply ng tubig para sa Metro Manila. Ang dam at mga nakapaligid dito ay kasalukuyang protektado bilang bahagi ng Pamintinang Protected Landscape. Ang dam ay bahagi rin ng isang urban legend na tinatawag na River Dam Lady, na kung saan ang Pandora, ang kaluluwa ng isang babaeng nalunod doon, ay lumulunod sa mga tao at ang karaniwang target nito ay ang mga panganay na lalaki.